Lakad ka lang muna papunta ron. Wala kang tsinelas, sir.
Pakuha na may manong na.
Sir, hindi na, sir.
Nilas kabi.
Tsinelas ka muna.
Oh. Ha? Ah.
So,
Ah, sige, salamat na.
lakad ka punta ron, boy.
Oh, aray ni sa taas wa o aray na ubos.
Pagsak mo sa paano, ay boy.
Kaliwa.
Parang magabi.
What?
Ano tayo sa kay
Sige po, tara po.
Hindi ko sino na.
papawayon pa man po rin gihilot, papawayon sa di pa man palakon largo. Bes, malala pala yun parang.
Sige po, pasok po.
Scolio.
Okay.
Tara, subukan natin mag...
So, magandang gabi sa lahat. So, yung customer natin, tiga dito lang kayo, boss.
Kita ka.
Sir?
Tiga dito lang sila.
Isabela. Isabela, sir.
At malapit lang pala eh.
12 hours, sir.
Diyan ka lang pala, no?
Oo, dyan sa tabi ng Marikina, sir.
Lapit. Kamusta biyahe, boss? Okay naman.
Basta buhay-buhay.
Okay na.
Nag-commute po kayo o may sasakyan?
Naghiram kami ng sasakyan, sir. Bali, 18.
Na paano ka, bossing?
Ano lang, sir, naman, bigla na lang yan to, sumasakit na.
Oo.
Laging sumasakit, lalo pag nagtatrabaho ko.
Gano'n na po katagal yung sakit mo?
Wala pang isang taon.
Hirap siya maglakad?
Oo.
Hirap?
Bagal.
Kailan mo siya naramdaman?
Ha?
Mabagal.
Ano?
Mga last year yun siguro.
Ang kaliwa.
Dapat check up na siya. Hindi siya nagpa-check up. Loko-loko ka. So, o sige, anong tawag na ng sakit mo to? Bahala na.
Wala na.
Anong trabaho mo, tay?
Construction, ganun, sir. Nag-ano lang.
Ah, baka doon nakuha, no?
Tapos, oo.
Buhat-buhat na mabigat.
Tapos, nag-ano ng ano, yung patubig.
Sa mga palayan?
Oo, yung nagbubutas kami ng deep well.
Deep well.
Deep well.
Ah, okay. Si John Paul din eh, nagbubutas din yan eh. Di ba, boy?
Nangalin.
Hindi ko alam pa binubutas mo.
Anong klaseng butas yan, sir? <laughs>
Di ba sinusundan yan?
Tanong. Idol, idol, anong binubutas mo?
Yung mukha ko, pag nainip ako.
Parang hindi naman. Parang may iba pang binubutas yan eh.
Ano yun?
Ha? Game na tay?
Yeah.
Sige tay, tanggal ng t-shirt na pa. Nakapagpahilot ka na sa iba? Ah, first time nito magagalaw?
Yung ano lang, sir, pag sumasakit, pinapahilot ko na lang kay misis.
Pag sa asawa, ibang hilot na naman ginagawa niyo eh.
<laughs> Ganun talaga, sir.
Ah, <laughs> tatay ah.
Ah, tatay, may asawa. May karisma pa.
Ilang taon ka na, tay?
42, sir.
Kuya lang. 32 lang ako, 10 taon lang tinanda sa akin ito eh. Tay, pataas na ako ng kamay mo, tay. Puro pababa. Pataas ako, tay. Dalawa po, dalawa. Sige, tay, taas pa, tay, taas pa, tay, taas pa.
Sige tayo.
Yan, sige, tay, sige, tay.
Hanggang maipit mo sa ulo mo tayo.
Sige, tay, taas pa, tay.
Hanggang marating mo ron.
Yan, yan, yan. Konti na lang, tay, taas mo, tay.
Hanggang marating dito tayo.
Kabila, tay, kabila, tay. Taas, tay, parang Superman.
Hindi ka. Hindi ka na lang tayo, Superman.
Yan, yan. Grabe yung kami nito.
Naruto yung ginagawa ko.
Babaero to, oh.
Naruto.
Grabe yung... Bay, tutok mo, bay.
Kalyo.
Tay, mukhang mas okay pa to, tay, kaysa sa nasa loob ng brief ni Jampol, ah.
Tama, laki oh! Ay,
Grabe gago kahit mainit yung kawali, hindi yan papasok.
Grabe naman tayo.
Tingnan mo, laki. Tay, kaya mo hawakan tayo yung bagong kulong tubig. Ang laki. Tapos yung dulo ng daliri niya, bilog pa. Masok.
Ay, solid sumuntok eh, no? Ang nito.
Bagsak lang.
Paul, daw makipagsuntukan, boy.
Bagsak lang.
Ha?
<laughs> Bagsak.
Tay, pag gumaling ka daw, tay, square pati daw tayo ni John Paul, tay.
Bagsakan lang.
Tangina mo, daw mo Ba't mo, boy?
Hindi, masyado maliit katawan ni tatay. Gusto ko malalaki katawan.
Hawakan mo muna kasi, tingnan mo yung mga muscle. Bato-bato.
Subukan mo muna bago mo.
Pitikin ka na, tatalsik ka na.
Gusto ko malalaki katawan. Ay, wala, malambot to.
<laughs> Yabang.
<laughs> Paul! <laughs> Kulang pa, kulang pa.
Yabang.
Kulang ko ata.
Tay, pagbigyan mo nga tayo ng isa, tay. Tingnan mo yung kamay, boy, kahit i-grip ka niya sa mukha, eh, oh. Tingnan mo, tingnan mo.
Sakalin ka niya ni tatay.
Lapad, no?
Tingnan mo, oh.
Alam mo, paa eh. <laughs>
Yung dulo bilog.
Alam mo paano niya?
Alam mo, paa ako eh.
Tay, gusto mo tayo sa amin tayo magtrabaho. Tay, mo panghataw sa hilot yan, ha. Parang isang piga lang talagang balik sa dati, no, boy? Okay ito, dapat ganito yung mga panghilot, ano yun. Tingnan mo lahat, eh. Part mo, part.
Boboy.
Hanapin ang pinagkaiba. <laughs> Tingnan mo yung daliri ko. <laughs> Baby, oh.
Daliri ng bata.
Oh, tay, tawag ganyan ka, tay.
Sa'yo.
Tatawa, boy, tatawa, boy. Oh, kala mo kamay ng palakay, oh.
Yung kay John Paul, pakita.
Ano ka ata, tay? Umakit ka ata ng bundok, tay. Oh, si, di ba si?
Hiking.
Ito naman oh.
Mahal ko, mahal.
Pababa.
Siguro pag pagod na maglakad din sa paa sa tatay, ginagawa ng rio.
On.
Dito tayo. No.
Pumasok pa. Bumaba.
So sa lakad niya nararamdaman, tama, sir?
Oo, sir.
Pagtapos ito, palalakarin natin ito sa may 7-Eleven, balikan para maramdaman niya kung meron pa o wala na, ha?
Ano nararamdaman mo sa lakad?
Bubuhatan niya 7-Eleven.
Ano nararamdaman mo sa lakad, sir? Masakit?
Masakit sir dito sa ano, sa side.
Dito?
Oo.
Hindi, wag ka maglakad. <laughs>
Ikaw nga, pangit, lumalabas ka pa rin, eh.
Tama na yan. Mukha ko na to eh, kakaya ko pa. <laughs> Natuto pa siya oh.
Eh, sorry. Na ano, nagagalaw eh.
Kakapasok mo lang, sip-sip ka agad ah.
Kailangan ito.
Gago nagagalaw, oh.
Itong point na to. Paul, pa-kontra nga ka, Paul. Si Marvin may pinakamalakas na daliri sa akin. Hatak mo yan.
Grabe.
Pasok na.
Sira tuloy mo.
Ah, paano? Diyan muna kayo. So, bago tayo ilak, congrats, sir. Napakadali ng pilay mo. Oy, wala ma-overwhelm, ha? Siya din nagsabi, less than a year yan. Baka mamaya may ba't ang bilis ng gawin? Ay, magagawa, mabilis eh.
Ay, nagliling na din ako ganyan.
Oo.
Yung sa PBB.
Wala na.
Diba kasi parang lumiliit na yung isang paa niya.
Padala ko sa'yo, lalamove na lang.
Parang,
Bulbul na daw. Bulbul na daw.
bakit nagbubulbul na lang?
Hindi, ano, maga lang. Pero na-detect naman yan. So, bago natin to, papahingin muna natin, sir.
Eh.
Sir, kaya sir.
Ay, ano mga
Pagpahingin muna natin, hindi ang usapin dun sa naibalik lang sa likod. Kailangan pagka pinalakad natin normal na, ha? So, shout out po kay Doc Lindres. Doc, andito na kami sa Bulacan. Mas malapit na kami sa'yo. Pwede ka ditong dumayo, ha? Ano ba sabi sa'yo, Doc? Sabagay, pag kailangan naman tayo niyan, pupunta naman yan eh. Doc, nandito na kami sa Bulacan, ha? Mas malapit to, less than an hour, ha? So, dyan muna kayo. Pagpahinga muna natin si Sir. Taka talaga ng kamay ni Sir. Bago natin ito ikat, pagtripan muna natin yung kamay ni Sir. Ito yung ano, pang-alien na kamay. <laughs> Yung dulo maga eh.
Hard work.
Ma'am, nung naligaw to sa'yo, ma'am, pinakita niya yung kamay niya.
Oh, sir.
Sir, meron.
Diyan na muna kayo! Cut muna, God bless you sa lahat. Okay na daw. Simple ng hilot namin, oh. Kala mo walang nanonood. Parn, ikot na camera, Parn. <laughs> Ang gulo natin ito. <laughs> Kala mo konti, no?
Tutok mo yan! Tutok mo yan! Tutok mo yan!
Tutok mo doon, tutok mo doon. Ayun yung nabinat ako si Boy Binat. Ayun o. Hey! Abangan yung video ni tatay, maangas din yan. Oh, bossing, tagilid. Kailangan mo maging ano ha, maging maingat sa mga bangon ha. Sige, tagilid. Tagilid, upo. Ganyan ang bangon muna ha. Sige sir, tayo muna tayo sir. Straight lang ng likod. Huwag yuyuko, straight ang likod. Yan. Sige bossing, tayo muna tayo. Sir, punta muna dun sir, malapit sa may pinto. Tayo ka muna dun sir.
May pinagpamangpang.
10 minutes muna, ha?
Ayusin ka siya.
Sige sir, pwede ka mag-t-shirt para di ka lamigin. Pagpahingay muna natin, Parn. Maya-maya, palakar natin sa malayo.
Cut mo na.
Palakar natin sa malayo mamaya, doon sa may 7-Eleven balikan. Kasi sa lakad niya daw nararamdaman eh. Tay, ba't ka pala kanina pa pilay-pilay?
Sir?
Ano yung pag malayo na yung nilalakad mo, pumipilay ka na?
Ganun to, sir. Masakit talaga to. Papilay-pilay lang.
Sige. Diyan muna, friend. 10 minutes, pagpahinga muna.
Cut ko na.
Teka lang, hindi kasi tayo nakapagpaalala kasi si tatay kasi natawa doon sa tanong ko eh. Ulitin ko po, ano, advance payment, ang checking and booking po, libre yon. Ang bayad po pagtapos mahilot. So, God bless po, ha? Diyan muna kayo.
Magkulang.
So, game na pagpahinga na namin si sir. So, maghapon naman namin itong kasama. So, lagi ko siyang tinitingnan. Bawat isa naman kasi tinitingnan ko dito. Napansin ko pag matagal na nakaupo, pag tayo, pilay eh. So, as of the moment, more than 30 minutes naman ito nakaupo. So, i-aggressive na natin. Palakarin na natin.
Kuya, painaan mo sa.
Para malaman na natin kung talaga naging okay o hindi. Ulitin ko, naisara naman namin lahat. Pero hindi kasi yun ang usapan. Ang usapan yung makalakad ng normal kasi hindi na nakakalakad ng malayo eh. So, game, Marvin, Bern, samahan nyo. Palakad natin sa 7-Eleven, balikan sa natin interview. Sige sir, lahat kayo sir. O, tsinelas ka kanina ka pa eh. Gusto mo, nakatapak lagi. <laughs>
Ngayon, ganun.
Ay, ayan, okay na. Kanina pag tayo na ng
Sir.
Tsinelas ka, huwag kang yoko. Uy, kaninong tsinelas siya?
Kanina pa nga yan. Sabi ko kanino kayang sinilas yan.
Kawawa naman yung bata.
Tagpi! Ay! Wala, sir.
Malapit yan, dyan lang, Isabela. Oh, dyan lang. Kamusta?
Okay naman daw eh. Wala daw masakit.
Boy, tiklopin mo ito, boy.
Hindi, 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 tingnan mo. Adjust, adjust, adjust. Pag ganun daw kalayo, sumasakit na.
Okay. Oh, paano? Ah, since walang check-up, wala kaming ilalagay na title dun sa sakit niya. Basta less than a year. Less than a year, no? Wala pang isang taon, no? May isang taon ba na?
Meron. Wala.
O less than a year, sumakit yung balakang tapos talagang hindi naman kasi nagpa-check up eh. So dito na lang sa amin, ilalagay na lang natin pilay sa likod, no? Ganun lang.
Sige, ganun.
So pag may ganun kayong case, basta napansin ko kay sir, pag upo ng matagal, pag tayo, pilay eh. Yun lang yung napansin ko kakaiba. Pag may ganun kayong case, welcome naman po kayo dito sa bahay namin. Ha? So God bless po sa lahat. Kita-kita tayo. So, kung tutuusin, nakuha to ng one shot. Kung ang pag-uusapan lang natin eh, from pilay to normal na lakad, eh, nakuha ng one shot. Pero, nung chinecheck ko dun sa loob, wala pa, hindi pa talaga pwedeng bitawan. So, 11 months.
Oh, 11.
Na paano nga yun, sir?
Basta sumakit na lang dito, sir, sa pagtatrabaho. Nakuha siguro sa pagbubuhat ng mabigat na.
Pares talaga kayo ng kapatid mo eh, no? Sa kanya naman, normal lahat. Pero di na makagalaw. <laughs> Pag normal ah. <laughs> So, 11 months na namilay, dinala dito sa Bulacan. So, after first session, second session na to. Pero yung first session pa lang nakuha na. Nagyayabang na sa labas eh, nakakalakad na daw siya, tapos wala nang nararamdaman. So, after second, first session lang kasi. Basta yun, napalakad. Tara, tingnan nyo yung kung ano yung nangyari pagkatapos mahilot. Tara, sir. Oh, 11 months sa pilay ah. Hanggang doon lang sir ng kotse, sir. Tapos balik ka sa akin.
Tara, boss! Alright. Nakuha ng one shot po.
Gusto niya maglakad.
Ano tawag sa sakit mo?
Wala sir, hindi ko na pina-check up nun eh. Basta yung ano ko, pilay talaga to nun. Laging namamanhid, tapos araw-araw pinamamasahe ko kay misis.
Ano ilalagay natin sa sakit mo? Ano pangalan? Tapilok.
Pati lang.
Nagja-joke lang. O, pag nakita nyo na may ganun kayong case, lahat po welcome. So paano? God bless po sa lahat. No advance payment ha. Ang bayad po pagtapos mahilot. God bless po. Sir.